What's up guys, ito nga tayo, mag-unbox tayo ng binili kong para sa gitara guys. Ito nga guys, galing po ito sa TikTok. So yun nga, unang bukas pa lang, nakikita ka ng kipo. Anong kulay kaya ang kipo na to guys? Tingnan natin, no? Kulay brown siya guys. Parang plastic siya pero okay naman, maganda naman siya. Yung kulay niya guys parang ano, kahoy, pero plastic siya guys. Mukhang matibay naman siya guys. Oh. Kaya-kaya sa gitara ko guys. At meron dito guys yung freebies guitar tuner ata to guys. Yan, guitar tuner nga guys. Oh. Tingnan natin kung maganda nga tong guitar tuner na to. Yan nga no guys, sulit yung binili natin. May, yung kipo nung binili ko pero may freebies siyang guitar tuner. Tingnan nga natin kung maganda siya guys. May manual pa siya dito guys kung paano gamitin yung guitar tuner. So buksan na natin yung item guys kung maganda talaga siya. At titingnan nga natin yun. Sulit naman, maganda talaga siya. At dito ka meron siyang battery sa, nilagay lang sa may labas yung battery. Sasalpak natin yung battery guys kung gagana ba siya o hindi. At kung titignan nyo nga guys, oh, umiilaw siya. Oh. Gaga, gumagana siya guys. Try natin ituno yung gitara ko guys. Subukan nga natin yung gitara ko. Gagana ba siyang matuno. At yun nga guys, tutuno na natin kung gagana ba siya. Kung sulit ba talaga yung guitar tuner na tong previous lang to guys ha, hindi to sponsor. Yung binili ko lang talaga dito is yung Kipo. May previous siya guys na ano, guitar tuner. So ano na nga guys, tinuno ko na din yung gitara ko para matesting kung ano ba o ayos ba siya o hindi. Try nga natin kung sulit ba yung tunog niya kapag tinutuno ng guitar tuner na to. At yun na nga guys, natuno na din. Try nga natin patugtugin yung gitara kung maganda yung tunog.
Pizza with the shop. The other day, the pizza master shows him how to pick up the pizza dough boxes and is worried the pizza steps into the
So titingnan nyo nga guys, maganda naman yung tunog guys. Sulit na sulit guys yung guitar tuner. At yung ano naman tingnan natin yung, yung ano, pick. May previous din siya na pick para sa paggigitara. Para sa paggigitara mo, hindi masakit yung kamay mo. Kasi may pick na nga. At pinapilit ko na nga dyan guys para yung pick hindi mawawala guys. Nasa gitara lang guys. Pwede siya ipatong lang sa may gitara para dyan mo na lang ilalagay yung pick mo. Para hindi mo na dyan malagay sa kung kahit saan saan na lang yung pick. Para hindi rin mawala guys. At yun nga guys, linagay ko na yung mga pick guys. Maraming pick yan guys. Mga lima ata or some, o pito yata, pito. Pitong mga pick. At yun na nga guys, susubukan na ulit natin magpatugtog dito guys.